Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Lucas Kapitulo ten, versikulo trenta y siyete.
At sinabi niya, ang nagkaawang gawa sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka, at gayon din ang gawin mo.
Ang nagpakita ng habag sa kanya, tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka't gayon din ang gawin mo. Dumalaw si Jesus kina Marta at Maria.
Lucas Kapitulo onse, versikulo trenta y singko. Masdan mo nga kung ang ilaw na nasa iyo ay baka kadiliman.
Kaya mag-ingat ka, baka ang liwanag na inaakala mong nasa iyo ay kadiliman pala.
Lucas Kapitulo onse, versikulo kwarenta y uno. Datapwat ilimos ninyo ang mga bagay na nasa kalooban, at narito, ang lahat ng mga bagay ay malilinis sa inyo.
Ngunit ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan at magiging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo.
Lucas Kapitulo dose, versikulo uno.
Samantalang nagkakatipon ang libo-libong tao, na anupat nagkakayapakan sila-sila, ay nagpasimula siyang magsalita muna sa kanyang mga alagad, mangagingat kayo sa lebadura ng mga Fariseo, na ito ay pagpapaimbabaw nga.
Babala laban sa pagpapaimbabaw, D C, sampu oras dalawampu't anim minuto negatibo dalawampu't pito. Samantalang dumaragsa ang libu-libong tao, anupat nagkakatapakan sila, nagsalita muna si Jesus sa kanyang mga alagad. Mag-ingat kayo sa lebadura ng mga Pariseo, ito ay ang pagpapaimbabaw.
Lucas Kapitulo dose versikulo singko.
Datapuat ipinagpapauna ko sa inyo kung sino ang inyong katatakutan. Katakutan ninyo iyaong pagkatapos na pumatay, ay may kapangyarihang magbulid sa impyerno. Tunay, sinasabi ko sa inyo, siya ninyong katakutan.
Sasabihin ko sa inyo kung sino ang dapat ninyong katakutan, katakutan niyo yaong pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihan pang magbulid sa impyerno. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ang dapat ninyong katakutan.
Lucas Kapitulo dose versikulo kinse. At sinabi niya sa kanila, "Mangagmasid kayo, at kayo'y mangag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya."
At sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan.
Lucas Kapitulo dose versikulo trenta y tres.
Ipagbili ninyo ang inyong mga tinatangkilik, at kayo'y mangaglimos, magsigawa kayo sa ganang inyo ng mga supot na hindi nangaluluma, isang kayamanan sa langit na hindi nagkukulang, na dooy hindi lumalapit ang magnanakaw, o naninira man ang tanga.
Ipagbili ninyo ang inyong ari-arian, at mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga lukbutang hindi naluluma, at mag-impok ng kayamanan sa langit, na hindi nakukulangan sapagkat dooy walang makalalapit na magnanakaw at walang makapaninirang tanga.
Lucas Kapitulo dose versikulo trenta y singko. Bigkasan ninyo ang inyong mga baywang, at paningasan ang inyong mga ilawan.
Maging handa kayo, e, at sindihan ang inyong mga ilawan.
Lucas Kapitulo dose versikulo trenta y sais. At magsitulad kayo sa mga taong nangaghihintay sa kanilang Panginoon kung siya'y bumalik na galing sa kasalan, upang kung siya'y dumating at tumuktok, pagdakay mabuksan nila siya.
Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan, para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto.
Lucas Kapitulo trese versikulo twenty-four. Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mangagsisikap na pumasok, at hindi mangyayari.
Pagsikapan niyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok ngunit hindi makapapasok.